Hi guys! Welcome back sa aking channel. Si prettygemgutz po ito. Well, ngayon ay nasa, ano na tayo, nasa Saudi na tayo ngayon. So, ang gamit kong mic ay Boya. Ayan. In-order ko to sa TikTok, guys. So, yung, ito, testing <laughs> natin siya. So, gamitin natin siya ngayon. Actually, nagamit ko na siya pero hindi ko pa siya actually in-upload na ito ang gamit ko. So, first time ko siyang gagamitin ngayon. So, tignan natin guys kung maganda yung ito, yung Boya na to. Try natin guys. So, ayun na nga guys. Nandito na tayo ngayon sa Riyadh. <laughs> Nung ano lang ako dumating dito, nung 23. So, ang gamit ko nga ay yung Boya microphone. So, nabili ko to sa TikTok. TikTok shop lang guys, ito. So, samahan niyo ako. Magsasampay ako ngayon. At dahil hindi tayo pwedeng magsampay sa labas, kaya gumawa <laughs> kami ng mga sampayan. Ito, tali. Yan ang pinakasampayan namin dito, guys. Hindi tayo pwedeng magsampay sa labas. <laughs> Hindi katulad sa Pilipinas, di ba, nakakapagsampay tayo. So, samahan niyo ako magsampay <laughs> ng damit. Naglaba ako, nag-hand wash lang ako ngayon. So, wala pa kaming washing machine kasi bago lang nga dito yung mister ko. Last Feb lang siya. So, hindi, ako kakadating ko lang. So, dahil lagi siyang nasa trabaho, ako nasa bahay lang ngayon. Kaya, kaya ko naman na gawin lahat yung mag-hand wash. Madali lang naman. Saka malakas ang tubig dito, guys. <laughs> So, kukunin ko yung hanger. Pakita ko sa yung mga hanger namin. Yung mga hanger namin dito. Ito. Ito yung hanger nila dito. Kapag ka nagpalaba ka, kasi meron mga laundry shop dito. Pag nagpalaba ka, automatic yon, nakalagay dito yung mga damit mo. So, gagamitin natin siya ngayon. Nakikita nyo ba ako, guys? Ito, ang dami. Naipon na nga to eh. So, libre na ang hanger. Hindi mo na kailangang ano. Saka stainless to, guys, oh. Stainless steel. Ayan, oh. Pwedeng iuwi to sa <laughs> Pilipinas. Ayan. So, sobrang dami nito. Ayan yung ano namin, sampayan. May nabibili namang mga sampayan dito, yung titiklop. Pero mas ano dito, mas maganda na to, mas madami kang may sasampay. So, lahat ng damit ko, namin pala, hinahanger ko na lang siya. Ayan.
Para mas marami akong maisasampay. Ayan, ganito lang. Ganito lang ang buhay dito sa Saudi. So, kailangan i-hanger. Ayan. Alam mo dito guys, hindi mo na kailangan ng maraming gamit. Dahil, ano, pag umuwi ka na ng Pilipinas, pahirapan pa kung paano mo i-dispose ang mga <laughs> gamit mo. Tama na rin yung ano, may matutulugan ka, may lutuan, tapos yung kitchen mo, solo mo, ganun. Kalimitan dito ngayon, ano, sharing sila sa bahay, yung, I mean, yung rooms. Nagre-rent lang sila ng rooms kasi sobrang mahal na nga ngayon. Itong sa amin, solo lang namin siya guys. Isang room, tapos may living room siya, pero hindi na namin nilagyan ng mga ano, ng tawag dito, sofa. Hindi naman kailangan kasi tulad niyan, pag ganitong oras, maghapon, mag-isa lang ako dito sa bahay. Tapos, si Mr. ay nasa work. So, ang dating nun, mga 6 p.m. na. So, no need naman na bumili pa ng sofa. Basta meron kang sariling bed. Ayun. Ang bed namin, super laki. <laughs> Kasya ata yung ano, limang <laughs> tao. So, sarap kasing humiga. So, papakita ko sa inyo. Gusto niyo bang makita? <laughs> Papakita ko sa inyo yung bed namin. Ano. Pero, ano, huwag niyo nang tignan yung mga nakasampay. <laughs> So, ayan. Ayan ang bed namin dito. Ang laki. Kasya yung 1, 2, 3, 4. <laughs> Hanggang 4 kasya. So, ayan guys. Naipakita ko na sa inyo. Tapos yung kitchen namin dito. Naka ano yung ilaw. So, meron na siyang CR. Hindi siya ganun ano. Ayun, may labahin pa ako dun sa loob. Kita nyo? Tapos, ito yung kitchen natin. Ayan ang kitchen natin. Ayun, kita nyo yun, araw. <laughs> Basta malalaman niyo na nasa Saudi kapag ganito na yung mga bintana. So, ayan ang kitchen. Yan, ganyan lang kasimple. Ayan, meron kang rice cooker, may lutuan. Ayan yung lutuan ko. Sa baba ako nagluluto. Ayan. So, may maliit kaming ref. Yan lang ang ref namin. Sa totoo lang, hindi mo kailangan ng ano, mga magagarbong gamit dito. Basta yung importante, komportable ka sa bahay. Kasi kalimitan nga yung ano, may sharing. At least kami, hindi kami nakikipag-share ng mga rooms. So, simple lang ang buhay dito, guys, sa Saudi.
Basta marunong ka lang magtipid din kasi hindi ka naman pumunta dito para maggagastos or magpasarap ng buhay, di ba? Kaya ka lang naman nag-abroad para, di ba, para makaipon or makapag for good na sa Pinas. So, at least guys, nakita nyo na ang buhay dito sa Saudi. Ano naman, maganda naman ng buhay dito, masarap. Kaso medyo ngayon, hindi katulad dati nung time na dumating ako dito, 2011, napakababa lang ng gas, tapos yung mga bilihin. Ngayon may ano na, ang pagkakaiba ngayon, may tax na dito ngayon sa Saudi. Kaya medyo, yun, medyo mataas na mga bilihin din. Hindi katulad dati nung time na unang punta namin dito. Kasi 2011 ako na nakapunta dito and then nag-exit kami ng 2019 and then ngayon 2023 nakabalik na. So ayun lang guys, ayan, magsasampay na ako. At least nakita niyo <laughs> kung ano ang buhay dito sa Saudi. Pero pag ano, maganda sa labas, maraming mga pasyalan na ngayon dito. Tapos, ay ito nga pala, hindi na kami nakaabaya. Wala nang abaya. Pero, nasa sayo na yon yung para at least maging ano ka rin sa sarili mo, no, hindi ka mag-alangan. Pero para sa akin, alam nyo, mas gusto ko pa rin nakaabaya. Kasi pag ano mo, paglabas mo, isusuot mo lang yung abaya mo. And then, patungan mo lang kung nakapambahay ka, okay na. <laughs> Ngayon, ano, pwede naman nang gamitin pa rin yung abaya. Nasa sayo na yon. Pero marami dito mga Pinoy o Pinay na hindi na sila nag-aabaya. Pero ako, ang gamit ko, nakamahabang damit pa rin ako. Long sleeve or jacket, ganun. Tapos naka-pantalon or maxi dress ang gamit ko dito. Para safe pa rin tayo, para iwas, eh, di ba, mababastos ka or kung ayaw mo yung magiging center of attraction ka, di ba? Kasi Saudi pa rin to, kailangan na medyo maging ano pa rin tayo sa pagbibihis. Kahit na sabihin na wala nang abaya. Para sa atin din naman yun. Siyempre, kung kasama yung mister mo, kailangan ang pananamit mo ay aayusin mo din. <laughs> Di ba? Kailangan maayos din. Huwag kang masyadong, kumbaga, wala ka sa Pinas. Kahit sabihin mo wala ng abaya, wala ka sa Pinas. So, ibabagay din natin sa kung nasaang lugar ka at kung anong Magiging, ano ba tawag dito? <laughs> Hindi ka magiging bastusin sa paningin nila at magiging, kumbaga sumabay ka pa rin sa kanila na maging maayos pa rin ang pananamit ninyo. Di ba guys? Tama naman ako, di ba? <laughs> Para safe din, saka sa mister mo, lalo't ako, kasama ko yung mister ko. So, dapat maging maayos ang aking pananamit. Di ba guys? So, ayun lang guys. Ano lang ako na kung ano yung nagiging buhay ko dito sa Saudi ngayon. So, ayan, magsasampay muna ako <laughs> ng mga nilabhan ko nang matapos na at medyo, medyo mahaba na yung aking pagdadaldal. <laughs> So, ayun lang guys. Mag-subscribe kayo sa aking channel, prettygemgutz lang po. Don't forget to like and share na rin kung pwede. Tapos, hit the notification bell para sa mga susunod ko pa pong mga video. Sana panoorin nyo naman. <laughs> Huwag po kayo mag-skip ng ads. <laughs> Dahil dun po tayo kumikita. So, bye guys! Bye!